Nakakatuwa naman ano po na kahit saan na andun itong si Rhiena ay marami po siyang mga fans. Video ang sabi po niya ay okay naman daw po si Rhiena at patuloy daw po dito ay ipinapagamot. Ano po, nakakatuwa naman kung ganun po ang kanilang ginagawa, ano, na patuloy nilang pinapagamot si Rhiena. At ang sabi pa po doon ay talagang napaka-sweet daw po ng mag-ina. Ano po, na talagang asikaso-asikaso daw po ni Ma'am Melanie itong si Rhiena. Ano, mabuti naman kung gano'n, ano po, kasi siyempre, ito po ang gusto natin lahat, ano, na si Rhiena ay maging maayos yung kanyang kalagayan at asikasuhin sa mabuti ni Ma'am Melanie, ano po, kasi siyempre, ay sila naman po ang ina dito at sila naman po ang talaga ang dapat na mag-asikaso kaya Rhiena, ano. So siguro ay yun naman talaga ang ginagawa ni Ma'am Melanie kasi siya naman po ang nanay, ano, wala naman po nanay na talagang pinapabayaan yung mga anak, ano po. Siguro meron din pailan-ilan, ano po, pero ayon po doon sa sinabi nung narinig ko, ano, na talagang maayos naman daw po ang kalagayan ni Rhiena. Ano, napanood ko po yun siya sa video, ano po, na talagang sinasabi niya na okay naman daw po si Rhiena niya sa ngayon na mataba naman daw po si Rhiena. At yung kanyang kalusugan ay okay na okay daw po. Ay yung kanyang pagpapagamot ay tuloy, tuloy, tuloy daw po, ano, palagi daw po may check-up itong si Rhiena, ano, nakakatuwa po, ano, na gano'n na maririnig natin. Ano po, kasi siyempre sa ngayon ay hindi po natin alam ano po talaga yung totoong nangyayari sa kanya, pero ako'y naniniwala na maayos naman po siguro ang kalagayan ni Rhiena. Kasi siyempre ang kasama niya po ay yung kanyang mga ina. Ano po, na nakikita naman po natin na mahal ni Ma'am Melanie si Rhiena at ngayon ay ipinapakita niya po na maayos naman po itong si Rhiena. Siguro kayo din, ano, lahat naman tayo ay ganun po ang gusto, ano, na si Rhiena ay ang gumaling na ng lubusan. Ano po, siyempre sa kanyang paggaling ay matutulungan na po niya yung kanyang sarili. Ano po, at makakapag-aral na po siya ng maayos, ano, tuloy-tuloy na po yung kanyang pag-aaral. Ano po, yun naman ang talagang hangad nating lahat. Ano po, na gumanda ang buhay ni Rhiena, ano, at Sa ngayon ay nandun po siya sa pangangalaga ng kanyang ina at may mga sponsor na po, hindi mabuti ano, na may mga sponsor na tumutulong po sa kanya. Ano po, upang sa ganun ay makapagpagamot po siya ng maayos. Ano po, at si Ma'am Melanie, sana ay patuloy na alagaan si Rhiena at patuloy na mahalin. Ang nakikita naman po natin sa ngayon na talagang maayos naman daw po itong si Rhiena. Hindi ko po nakikita na babalitaan ko lang. Ano, <laughs> na maayos naman daw po itong si Rhiena. At nakakatuwa po na marinig na ganun. Ano po na siya ay maayos sa pangangalaga ni Ma'am Melanie. Ano po, kaya yan ano, maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video.
Di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Paglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating.